Pandara. Naram na. Ibiskan dire siguro pandalo. Pait sa siguro. Pandara. Okay, ano. Eh, lubaga. Manubila. Okay. Up. Asa rapit ang kuan eh? Dito padulong. Palong. Pag dire pikas wala. Dito no. Dito ang palong. Ah, tanugod. Ah, wala no. Sige. Anara na. Palong ah.
Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating mga tutorial, no? So ang nakikita ninyo mga idol is yung XTZ natin na Yamaha na 125. So ang trouble cause pala ito idol is yung grounded. So kapag ganito na mga eksena idol is huwag kayong kabahan. So tingnan mo yung buong video na to para malaman mo kung paano ba natin masolusyonan ganito na mga pangyayari. So una idol is kung may contact cleaner kayo, mas maganda idol, isprayan mo yung mga nakasakit idol. At saka kung may tester kayo is mas maganda din para malaman mo kung saan ba yung mga naputol na wire. So dito idol is tinanggal na namin yung mga wire dito sa harapan at saka binaklas na din namin yung dashboard. Yung mga sakit idol is mamaya is sprayan natin yan ng contact cleaner bago natin ikabit ulit. Kasi itong motor na to idol is unang beses pa lang to nabaklas sa harapan kasi sa sobrang luma na pala itong idol na motor ito. Kaya magkukos talaga ng mga grounded. So dito mga idol is makikita ninyo kung paano ba natin o saan ba natin hanapin yung mga wire na busted na o mga naputol na halos. So dito mga idol. So ito is binaklas na namin. At saka yung mga sakit is testera natin kasi may tester naman tayo. So testeran natin mga idol para malaman natin kung gumagana ba to ng tama.
Thousand years later.
So try natin. Okay. Start. Oh. Oh, good. Ayos. Kurba na daw. Ikaw ng dulo. Oh. Dito, ikaw yun. Yan ang yung wire dito. Good. Ayos. Good. Yes, yes. Okay. Signal light. Good. Oh, sige diri.
Headlight. Ayan, low. Siga dire high. High man eh. Oh, high na siya. Ayan, pag siga nimo, pag high nimo, ayan, high na siya. Siga na siya. Low, mawala na. Ayos. Ano na school?
So yan mga idol is nakikita ninyo. So gumagana na yung ilaw niya ng tama kahit galawin mo yung manubela. So dito mga idol is makikita ninyo kung saan ba natin malaman yung mga grounded natin, lalo na ganito. So yan mga idol is dinugtong na natin yan at saka nilagyan na natin ng electrical tape, pero sinulda natin yan para malakas yung kapit niya. So 8 piraso po yung halos na maputol na yung mga wire niya mga idol. So yan ang nagko-cause ng grounded niya. So nagpalit din tayo ng spark plug kasi yung spark plug niya is mahina siya at saka may sunog na din. So pinalitan natin ng bago. So yan mga idol, okay na yung motor niya. So maraming salamat pala mga idol sa panonood idol. So don't forget to like my video. I-follow niyo ako idol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow niyo ako para sa sunod natin mga update idol is makita na yung mga tutorial natin. So maraming maraming salamat idol, no. So God bless you. Hanggang dito lang po yung tutorial natin ngayon. So maraming maraming salamat. See you.